So, ganda rito. Good vibes only. Bazooka letter B. Ayan o. Natin. Yan ang financer namin guys. Oh. Nakakinit guys. Oh. Huwag ko ipakita yung mukha, baka magalit. <laughs> Ang ganda talaga niya. Kaya lang sadyain, no? Pwede ba mag-bus siguro? Ah, saan ang bus? Guys, oh. Ano, unsa may agi diri? Nung nag-video ako. Sabi ko may bus yata ditong nadaan. 1 KD lang naman, no? Tapos ang bus, ano, 750, tatlo tayo. Ay, saan? <laughs> Oo nga, napakaharami naman nun. <laughs> Host, ba't nandito yung kapatid nyo? Ba't hindi nyo pinansin? <laughs> Bazooka. Baka mo sabog tayo nito. Wow. Bazooka. Nice. Dito kami guys. <laughs> Sayang hindi nakasama si Buntis. Hindi mo pwede kasi yun. Nagdududuwan. <laughs> Nagdududuwan yun. Bazooka talaga siya na bubblegum. Ang spelling. Ayun o. Ba't nandito si Joker? Si Joker pala ang model ng bazooka. Ayun o. <laughs> Parang tawa si Ma. Tingnan mo yung <laughs> financer namin guys. So, yayamanin ng bag. Naka-ATM yun. <laughs> Naka-credit card pala. Diba? Nakagala. Ala, first time ko makagala. Ang tagal na siguro. Nakarating.
Ako, kaya hindi ako na ano talaga dyan sa mga yan. Ito yung ating bazooka. It's bazooka. Dito. Uy, ang lawak. Lawak. Be the best version of you. Nice. Open. Kalaruan dito eh. Payag ka maglaro. Maya. Magpadausdos ka na ba dito? Malinis. Yes. Malinis siya. Ayan na. Kain na tayo. Ganito palang pagkain ng ano. Bazooka. Baka kasama na yan. Kasama na yata dito. <laughs> Kain na. Tigas talaga yan. Ko pala napindot yung video. Kain daw. <laughs> Kanina pa ikot ng ikot yung camera ko. Sarap ng mga fries nila. Kain na. Hapunan. Bye to eat. Thank you. Guys, almusal. May take out pa.
Palalim pala yun. Muntik na ako dun ah. Malalim. Yan, uwi na kami. Ayun ang manok mo. Naiwan. Wow, ang ganda ng bazooka. Yan siya. Bazooka. Bazooka na bubble gum. Puro manok ang tinda nila ah. Ayan, fried chicken. Ang ganda ng bazooka. Alam na natin. Yun pa.